Payo kaya. Hala, puti siya kaayo. Bibi, bi.
Sakto na.
Mm. Ni guys, among gihimo og kuan oh. Among bahaw kayo nga baho-baho na ra ba ni? Be, o di naman day siya baho lab. Mo na mong ampaw. Kami gi mo buhat kay aron limpyo ba nagidukdok niya. <laughs> Ah, tanaw na to karon ha. Muburot ba gid siya. Tanaw na to guys kung muburot ba. Muburot ba?
Buburot gali na sipon.
Muburot daw si Pon. <laughs> Kini ba daw nga nay oil? <laughs> Initon kayo siya aron mo kuan jud. Testing isa. Testing yung kuan. Ah, unsa man imong oil ito man? Hmm. Ay. Naitom na. Ne? Hmm, itom. <laughs> Hmm, silbi pa day atong bahaw og kuan day ni. Bahaw nga katong baho-baho na.
Kaya wala. Pero ba ba ba.
Gami baho-baho ba ya?
Pero pa. Be. Kapitan ang kamot.
Kapikan? Na ya. Iso na tong salaan lab.
Hindi na maluto.
Hmm, dili.